Ng ating hanay na nagrepresenta ng Clergy and Citizens for Good Governance. Pagpaumanhin niyo po kami kung hindi po namin maisa-isa ang bawat organisasyon na nandito. Pero marami po tayong mga speaker na magpapakilala at magdadala ng ating mga demand. Pero sa ngayon po, gusto ko po ipahayag sa inyo, nakakataba ng puso makita ang hanay ng mga taong simbahan na nakahawak kamay sa mga kasama nating kababaihan, kabataan, mga tumutulong, at ang ating mga manggagawa at estudyante. Kaya bigyan po natin ng warm welcome at masigabong palakpakan ang ating mga kalye! Muli po, paulit-ulit po natin alalahanin na ngayong hapon, nitong mainit na Biyernes, ay kasama tayo sa kasaysayan ng mga taong Pilipino na tumitindig laban sa mapang-api at korap na administrasyon. Dito mismo sa EDSA Shrine. Hindi po ba, mga kasama? Sa ilang minuto po ay magsisimula. Ang pangalan po ng ating event ngayon, ang ating pagtindig ay Boses ng Pilipino, Konsyerto ng Bayan and meron po kaya tayong libre concert ngayong hapon, mga kas. At may ilang paalala po kami para po sa ating kaligtasan at habang po tinatapos po yung setup. Uulitin din po namin ito mamaya. Para po sa ating kalusugan at kaseguridad. Pinapaalala po na sa ngayon ay kasama natin ang Quezon City Police Department, ang MMDA, ang Quezon City Department of Order and Safety. At sila po tumutulong sa atin na maayos at mapayapa natin paggawa ang ating programa ngayong hapon. At dito din po ang tatlong ambulansya na meron pong mga trained na EMT at medical personnel. Dito po sa side ng EDSA, nakikita niyo po yung ilan. Saka meron din po dito sa loob ng medyo malapit sa Ortigas side. So, kapag po may nararamdaman kayo, lumapit lang po sa mga kapulisan at sa mga ambulansya para po matulungan kayo. At muli, meron din po tayong mga marshal mula po sa Bikers of Good Governance na nagbabantay at nagmamatyag po sa ating mga gilid para po tayo ay protektahan.
Yun. At para naman po sa mga kailangan gumamit ng ating mga portalet, meron po dito sa kalye ng Poveda at dito sa harap ng EDSA Shrine along EDSA. Ayun lamang po, mga kasama.
So, ilang minuto pa lang po mga kas. Salamat po sa pasensya. Magsisimula po ang ating konsyerto at programa sa ilang minuto. Iniimbitahan po mga kasama na nandito sa site po ng EDSA Shrine na very welcome po kayong sumama sa amin dito mismo sa lansangan. Tawid lang po tayo paloob po dito sa hanay ng ating mga kasama. Nakikita po namin kayo dyan, mga nakaitim po, nakaputi, hello po. Pwede po kayong sumali dito. Meron din naman po lilim, di po mainit, dito mismo sa lansangan at marami po kayong mga kasama. Ayun.
Ayan, ipakita po natin yung kapal ng ating hanay na tumututol sa pagpasa doon sa ating budget ng ating bansa ngayon at sa pananatili ng korupsyon, pananatili ng mga dinastiya sa poder ng ating pamahalaan. Ang tao, ang bayan,
Ngayon ay lumalaban!
ngayon ay lumalaban!
Ang tao! Ang bayan!
Makibaka!
Huwag matakot!
Huwag matakot!
Makibaka! Ang mga pauna po na unified na demands ng ating clergy and citizens for good governance ay mahaba at yun po mismo ang pinapaikot ang bawat miyembro ng koalisyon. Pero sa suma total at sa tatlong short na sentences, ito po ang ating panawagan. Marcos Duterte managot! Marcos budget pahirap!
Pahirap!
Sara, alis dyan! Muli po ang nagkaisang mga demand at na kinakarga ng buong koalisyon ngayong hapon ay Marcos Duterte managot!
Marcos Duterte managot!
Marcos budget pahirap!
Marcos budget pahirap!
Sara, alis dyan!
Sara, alis dyan!
At alam po namin na malawak po at marami po tayo kinakarga at ang ating mga kasama ngayong hapon ay titindig dito mismo sa entablado at maririnig niyo po ang lahat po ng representante ng ating hanay mamayang hapon. Kaya po, muli, inaanyayahan po ang lahat na sumama po sa atin dito mismo sa lansangan at magsisimula po ang ating programa sa ilang minuto.
Ayan mga kababayan, dito tayo ngayon sa EDSA Shrine, January 31, 2025.
Tinatawagin po uli natin yung lahat ng ating mga kasama na nandito sa kaliwang side ng EDSA Shrine. Sumama na lang po tayo dito sa hanay ng ating malaking formasyon dito sa harap ng ating stage para maipakita natin kung gaano tayo kakapal at para maipakita natin na sama-sama tayo dito sa ating activity ngayong araw. Ano po? At ayun din po, mas mainit po dito sa kaliwang side.
Ayan mga kababayan, ano, itong grupo na to na nandito ngayon sa harap ng EDSA Shrine ay rally para pababain daw si Pangulong Bongbong Marcos at si Vice President Sara Duterte.
Kaya dito na lang po tayo sa gitna ng ating Maraming salamat po. At hintayin lang po natin ang ilang mga minuto bago tayo simula formally dito sa ating konsyerto ng bayan.
Ito daw ang rally na to ay para sa mga korap at para sa kapayapaan ng ating bayan. Ayan, dami ng mga nakabantay na mga pulis natin. At saka may mga dumadating na rin ng mga kababayan natin na nakikiisa dito sa rally.